Mas mababang presyo ng pagkain ngayong taon kasunod ng pagbagal ng inflation, inaasahan ng economist Solon. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Naniniwala si House Ways and Means Committee Chair Representative Joey Sarte Salceda na bababa ang presyo ng mga bilihin ngayong taon. Kasunod ito ng lalong pagbagal ng inflation o ang paggalaw ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa bansa nitong buwan ng Enero. Nakapagtala ang Philippine Statistics Authority ng two point eight percent na inflation na mas mababa sa three point nine percent noong Disyembre at eight point seven percent noong January twenty twenty-three. Kumpiyansa ang economist Solon na magandang panimula ito ngayong twenty twenty-four at may positibong epekto sa paglago ng ekonomiya at sahod. Gayunpaman, nananatili pa rin anya ang ilang hamon. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.